Mag-change oil tayo ng e-bike. Okay, uh, kung nakikita nyo itong sa ilalim guys. Okay, ito, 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 yung butas na yan. Bubuksan nyo yan, dyan lalabas yung langis. Yan yung pinakamakina niya eh. Maliban dun sa dynamo ha, iba yun. Tapos dito guys ay ito, bubuksan nyo rin yan para tuloy-tuloy yung agos ng langis. At dyan din ilalagay yung bagong langis. So ito na yung nakuha ko at uh, nangingitim na at naging kokonti. Malapot-lapot na guys. At ito ang ating ilalagay. one liter yan, one liter. Okay. At uh, gagamit tayo ng lagayan ng alcohol dahil hindi kasya yung imbudo dun sa may butas. Ito yung gagamitin natin. So ito, kakarga na natin guys. Paunti-unti lang. Yan o. Tapos yung sa may araw guys ha, yung inaraw ko yan. Bubuksan nyo rin yung ano dyan, bukasan para yung langis ay tuloy-tuloy na bumaba yung sinasalin natin. Kasi kung di natin bubuksan yung sa may araw kanina, mahirap ipasok yung langis. Okay, parang singawan ng hangin yan. Ako lang nalaman to na change oil pala tong e-bike. Kasi nagpapalit ako ng ano, battery. Sabi niya sa akin ng technician kung na-change oil ko na daw. Sabi ko hindi pa. Simula nung twenty sixteen nung nabili tong e-bike. Ay kaya ito nga, change oil ko na. Baka ko eh masira pa yung pinakamakina niya eh. Yung e-bike nyo, baka hindi nyo pa, hindi nyo pa ano yan, na-change oil. Baka malapot na. Saka ano pala guys ha. <coughs> Sorry. Yung sa ilalim pala guys, minsan silip-silipin nyo baka maluwag na. Kasi yung sa akin, nung binuksan ko parang maluwag. Buti hindi natanggal yung ano, yung lock nung butas. Dahil kung nawala yun, yari.
Mauubos yung langis niyan. Yung bili ko dun sa nilagay kong langis guys, ano lang yan, two hundred plus, two fifteen ata yun, bili ko. Para sa motor yun eh. Pero pwede na. Para sa laman na makina yan. Importante dyan kasi hindi nag-iinit yung makina. So ayan, tapos na. Nasa ano, halos isang litro din yung naubos. Yan o, tatakpan nyo yan pag uh, tapos na kayo naglagay. May tira pa ako sa one liter na one fourth na natira. Halos isang litro din. So ayan guys, tapos na akong naglagay. Kaya yung e-bike mo, uh, i-change oil mo na rin. Okay, thank you.